Apat na pung pamilya ang agad inilikas sa Valenzuela dahil sa pagtaas ng tubig sa Tullahan River dulot ng bagyong Nona.
Pero Marta, sa Barangay Roxas, Quezon City, pinilit pa rin makauwi ng mga residente kahit hanggang dibdib na ang tubig sa kalsada. Umaaksyon si Jen Calimon.
Kanya-kanyang lusong sa tubig ang mga residente ng Gumamela Street sa Barangay Roxas, Quezon City. Makauwi lamang sa kanilang mga bahay. Sa ilang bahagi nito, hanggang dibdib na ang baha kaya ang iba nagpahatid na sa mga bangka. Habang may ilan na piniling manatili muna sa holding area ng barangay para hintayin humupa ang baha na dulot ng ulang dala ng bagyong Nona. Pati mga alagang hayop gaya ng baboy, isinama na rin nila. Ang mag-asawang ito, hindi alintana kahit halos magdamag nang naghihintay para makauwi. Sanay na raw kasi sila.
Eh, naghihintay lang para bumaba yung tubig doon sa ano, sa la, sa bahay, sa daanan kasi malalim pa yung tubig. Mga ha, lampas ulo na sa ngayon. Kasi malalim talaga ngayon eh.
Ayon sa barangay, hindi na bago ang mataas na pagbaha dahil nagsisilbing catch basin ng Gumamela Street sa San Juan River.
May mga food na doon, may mga banig na na kami. Basta uh, the, the Barangay Roxas is always ready kung may ganitong sakuna. Lalo na ang mga disaster team, mga volunteer namin dito.
Sa kahabaan naman ng Taft Avenue sa Maynila, umabot hanggang gutter ang baha. Ganon din sa España Boulevard na nagdulot ng mabigat na daloy ng trapiko. Maraming pasahero tuloy ang stranded. Hating gabi na, pero marami pa rin ang nag-aabang ng masasakyan. Mabuti na lamang at may ilang motorista na nagkaloob ng libreng sakay sa mga stranded na commuter. Pero ang iba, pinili na lamang maglakad. Agad namang inilikas ang nasa apat na pung pamilya sa Valenzuela City matapos tumaas ang tubig sa Tullahan River. Karamihan sa evacuee, galing sa Barangay Marula sa katabi ng ilog. Ayon sa ilang residente, hanggang dibdib agad ang tubig alas singko pa lamang ng umaga, pero humupa rin ito nang tumigil na ang ulan. Gayunpaman, pinag-iingat pa rin ng mga residente lalo't Biyernes palalabas ng Philippine Area of Responsibility ang bagyo. Umaaksyon, Jen Calimon, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.